Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou kung saan pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo. So para sa umagang to, basahin natin yung nag-send sa atin ng letter, isang aspiring psychometrician or aspiring RPM. Ang sabi niya, psych grad ako at naghahanda sa board examination or yung BLEP. Pero sobrang nakakapagod ang work, kaya wala na akong energy mag-aral. Sabi niya, mentally at emotionally drained na ako. Gusto ko nang sumuko pero inaasahan akong maging matatag. Siguro bigyan lang kita ng konting background, no? Totoo naman yung sabi mo, no? Na syempre kailangan talaga maging matatag ka kapag magte-take ka ng board examination kasi seryoso ang usapan yan eh. Nangangailangan talaga siya ng oras, tsaka talaga ng effort. So, hindi po pwedeng sabihin natin na ano, no, na basta-basta na lang tayo magte-take ng exam kahit hindi tayo totally ready. So, importante talaga dito na alamin natin kung papaano ba natin gagawa ng paraan, di ba? O kaya, alam mo yun, kung busy ka sa trabaho, paano natin siya maisisingit sa trabaho? Ngayong nakikita mong busy ka sa trabaho at siguro may iba ka pang mga inaasikaso dyan, di ba? Bilang anak siguro or bahagi ng family mo, di ba? Mukhang drain na drain ka dyan. So real talk, ang question ko ngayon, napipisil mo na ba kung saan ka, alam mo yon, saan ka talaga magtatrabaho at feel mo ba kailangan ba ng lisensya na to? Importante din kasi na i-consider mo yung practicality, di ba? Practical ba na mag-take ka ngayon ng board examination? Or gaano ba talaga ka okay na maisisingit mo to ngayon sa trabaho mo? Kasi baka hindi ka pa well-adjusted. Kung ano yung trabahong meron ka ngayon, maganda yan na i-keep mo. Part nito yung plano. So yung plano, energy management, time management para masingit mo siya. So alamin mo, ano pa yung humuhugot ng energy mo kung bakit ka nawawala ng gana mag-aral. Kasi mag-share na ako ng personal experience. Kapag uuwi ako ng bahay dati nung nagtitake ako ng board examination, sobrang pagod na ako. Sabi ko, magte-take lang ako ng nap pero susunod nun, wala na ako talagang gana <laughs> magbasa kasi nga natulog na ako eh, nakauwi na ako ng bahay. So magandang opportunity sa'yo na kung ikaw yung type of person tulad ko na kapag nakauwi na eh, inaantok na, baka before ka dapat umuwi, nakapag-aral ka na. Magandang style din yun. Maganda para mas strategic. Alamin mo kung ano yung primary resources mo tsaka secondary resources. Meaning, meron ka na bang mga libro na binabasa na talagang komportable ka para mabasa mo yung apat na board subjects? So, kailangan mong hanapin yung kung saan ka komportable. Alam kong maraming handouts kang mababasa online, available sila. Pero iba pa din yung pakiramdam kapag ikaw yung gumagawa ng reviewer mo. Para practice na din na nilalagay mo dun yung mga nalalaman mo. Kasama din dito, syempre, dapat Mini-measure mo o kaya naman dinodocument mo yung progress mo. Ilan na ba yung mga nabasa mong chapters? Kailangan sinusulat mo siya para alam mo kung ano yung kulang at madadagdagan mo siya. Importante din maging consistent ka sa plano mo. So mag-stick sa realistic plans para hindi ka masyadong no-overwhelm. Maganda rin, isama mo din sa plano mo dito yung meron kang accountability buddy. Ito yung mga kasama mo o na nagre-review din. Ayun, so maraming maraming salamat sa mismong question na sinend mo at sa mga psych majors dyan na magte-take ng board examination for psychologists, psychometricians, good luck. Naniniwala ko sa inyo kasi kailangan, kailangan namin kayo. So, kung meron din kayong mga problema na gusto natin bigyan ng sagot, huwag din yung kalimutan na mag-send sa amin sa email. Mababasa na dito sa baba ng screen. Ayan. So, maraming maraming salamat. Ito po ulit ang AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ang tungkol sa'yo.